Ayan. Nagtanong kami kanina guys, ang high tide daw is mga alas 5 pa ng hapon. So, matagal pa lang high tide dito. Isang napakagandang experience na naman itong nangyari sa amin mga kakugi. Maraming salamat sa sponsor natin. <sighs> Sarap. Guys, mayroon pa tayong mga bibisitahin na mga farm dito sa Siargao. Pero for the meantime, gala-gala muna kami kasi bihira lang kami makapunta dito. Tsaka ano, first time namin. By the way mga kakugi, yung palang pamasahe sa ferry, yung sinakyan namin kanina is ano eh, yung Vince Gabriel. Vince Gabriel yata yon na ferry.
400 plus. 400 plus. Yung nabayaran namin plus mga terminal fees pa. Tapos nag-tricycle lang kami mga kakugi para pagpunta dito. Nag-arkila lang kami. So binayaran namin is only 500 pesos sa aming tatlo. Tricycle. Kaya dito kami ngayon. Ito namang accommodation namin is 7,100 per day. Tapos tatlong araw tayo dito mga kakugi. So that would be 21,000 mahigit yung nagastos namin dito. Tsaka hindi. Tsaka no, walang mapagsisidlan sa tuwa, sa saya dahil nakarating kami dito mga kakugi. Dahil yan sa ating sponsor. Maraming salamat po, sponsor.
Ha?
Yan.
Ras kay bagang ano? Ikabang na motor unya na ta mobalik diri kay diretso naman tayo ni kahapon adto naman tayo sa Akawni.
So, anong itinerary natin ngayon? Mag-rent tayo ng e-bike?
Oo, rin tayo.
Ayo e-bike oy motor jud.
Ah, dili e-bike.
E-bike eh.
Motor jud hinay kay nang mudagan eh.
Ito kay ay so, nindot ng e-bike kay kita tulo.
Pa-cute-cute sa.
Kita tulo ba kita na drive? Motor tagduha tag ana talain kay magsunod-sunod.
Bilot-bulot ah. Lain kayo.
Di ko gato mo dugol-dugol ra ang kuang biyahe diri.
Ang e-bike na hinay na eh. Kakusog atong dagana.
Like layo-layo magud ang biyahe diri gud.
Yang problema kung layo ba, ya, tingali buhat na nagbattery.
Oo. Di man e-bike gasolina ba? Katong inato ba?
Out, dili na.
Ay giahak ang iyang gusto tricycle. Katong murag atong gisakyan ba?
Ah, tricycle?
Oo.
Di mo ko kabaw mo drive.
Ako kabaw mo ko.
Ha?
Mao ko eh.
Di ka tang mga ato pamunitas baybayon.
Naman may tricycle sa una ko duha ka buok.
Oh. <laughs>
Malisod pa tong amo kay sidecar gyud. Mo to
Dali ra dali ra
Ikay drive.
Oh.
Git, pwede sa tricycle para paregri.
Dali.
Way mabiyaan ba?
Kitang tulo ba? Kitang tulo mo gud. Laay kay motor di ta kay istorya tulo.
Nya si Manoy atong driver.
Ako'y driver. Wala problema.
<laughs> Mamasahero ta.
Oo. Kapyot.
<laughs> Kapyot antet. Ah, bololo.
Motor ko boy. Di ta kay istorya tulo.
Bitaw, bitaw.
Takakuha na na ba?
Magsinggitay ta. Sakto na yung mga sa tip.
Dili na.
Okay, asa ta mangita na kan tricycle.
Dili na dire.
Ah, mangutana ta. Asa mo. Ya, asa man ta kung makaabang tag motor, asa man ta una?
Tuyo ko na ng tibuok Siargao.
Tuyo ko na to.
Abot sa tumoy dito.
Mangita tag buwangan.
Ay katong bukid dito. Abot adlaw.
<laughs> Hoy, labot bukid ay layo kay sa.
Kato among gistihan dire nato dapit dito. Layo kayo. Mga kuan ka oras ha.
Sugod ta kay padi painit. Malit sa tagkuan eh. Malit sa tagkuan sa tip.
T-shirt eh.
Kanang di kanang kuan ba? Kanang anas naong ba?
Shirt? Ah, oo.
Sige
Na,
Sunblock?
Oh, sunblock ba?
na, na, na. Oh, tara.
No, malit sa tana.
Hotel mo.
To explore more the island dito sa Siargao, plano namin na ano, mag-arkila ng motorcycle.
Kuya Road 12.
So ito ngayon guys.
Na may helmet pero okay.
Ah, two helmet, one helmet naman eh.
Katong usa naman sa to.
Ah.
Lagi usa ra mga green.
Ah, to helmet. Ah, mag-helmet helmet. Walang helmet tayo dire ka.
Wala.
Kuya, helmet dire.
Sa
Mo kita nag-helmet dire.
Di, kung naidakop,
Ah.
Wala ra may dako po. Wala dako kita
Ah.
Start date 1 karon.
17, 11:30.
start. Yes. So, kuha kami nitong dalawa guys.
8 17.
So, may mga maraming for rent na motor dyan.
Yeah, right.
Mayroon doon.
Hours 11.
May CRF.
Kailangan na.
Meron ding mga Jeep. Ano ba yung nandyan? So, yun.
Ah, karon time day.
So, try namin iikot-ikot dito guys. Pero ang problema kasi, makulimlim, umuulan-ulan, maambon-ambon.
Until 2 days lang, di ba? 2 days. So until May Monday no, Monday 11 unsa may.
Anyways, ligo lang guys kung ano mano.
Ah, sige na lang, ikaw na bahala.
Kung anong kahinatnan, kung madatnan ng ulan.
Ah, sige,
Number na ko.
Telephone number.
Motor ka na eh.
ato lang. Asa ako abi apil lang kaya. Di para kuan, di makontak.
Unsa imong number sa
0916 ako ah.
091.
916 389. Ako mga guys.
Habal-habal boss, habal-habal.
Na gano'n lang ako nangabal-abal kasi wala nang pera.
Wala nang pera boss.
Oo, namamasahero lang ako.
Habal-habal lang ka boss.
Abal-abal na lang.
Eh, habal-habal eh, mga habal-habal.
Kami ni Uncle no, nag-ano na lang kami.
Ito yung cell number ko, sir. Tawagan mo lang kung may problema.
Ah, okay, okay.
Ah, kani, mo na yung number. Ayun.
Ay, call video ko ng motor ko kay para og ma mo reklamo sila gasgas o diferensya.
Okay, kani. Okay, kani da naman eh.
Oh, daan naman eh. Daan naman eh, buwak.
Ah, kani.
Buwak.
Ah, okay. Iwasan na na to ron. Ay kabala ka.
<laughs>
Okay, sir, salamat, sir.
May palit na yata deh, palit na mo deh.
Salamat ah. Nadi na akong pitaka sa pepe.
<laughs> Gasolina na.
Giruang manoy gyatay.
Ge, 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 ge.
Nade na ano.
Sakay gol.
Sakay gani. Nanulak ka mo sa
Right. Unleaded ni Bert, unleaded.
Diesel.
Suga sa payaga ni mo sa tibay.
Alright, mga kakugi. Let's enjoy the island.
Mani kanindot pag motor call kay awa wa makita lagyo kini makita ni buwan.
Tara, gas station.
Asa ba?
Tara. Full tank fuel station.
Padaplit ta kamay.
Daplin oy.
Di man sad
Ah? Hey, gas station oh.
Nay.
Tuwa dito, tuwa. Tuwa gas station.
Ah, nani.
Tuwa, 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 skilid.
Nyara sa
Nyara, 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 nyara. Lingi-lingi sa.
<laughs> bago.
Yeah, clear.
Kaya sa Sir Stephen bago para ka drive motor ba?
<laughs>
Gas station tag 200 lang eh. Yo.
Daghang tugma. Alright.
Gas station.
Balik ka lang.
200 lang eh mo ito.
Thank you, ma'am.
So full tank.
Saan siya?
Thank you, mama.
Ah, wala. Daghan na.
Nga bitaw tika. Gamay ra man.
Daghan ng 200. Okay.
Ano itong customer?
Alright. Nahinay lang na ya.
Ano, mga 20 years na ako hindi nakamotor.
Videohe ko.
20 years.
Oo.
<laughs> Gahian ang patikay. <laughs>
Hot papa.
Pat papa. Papa, papa, daddy.
Daddy. Nasa dito sir.
Ah, daghan ng gas station eh.
Sa to dito sa tip?
Nasa harana.
Ha?
Lagi ko ang kagabi.
Ah, ang harana?
Ah. Ako nag-igay ninyo.
Suwito, suwito man na ito.
Dahil napa siya kwarkot kailangan sa Google Map ba?
Okay.
Kita oh. Yeah. Yung igit sa na sa Stephen sa taga bagong lugar. Iya na search. Yeah, sa bigay siya sweet. <laughs> Masaya na yung Stephen.
Apsaras Drive. Oh, pare,
Oh, kanara ako.
Picture lang sir.
Picture siya.
Ah.
Ah, chicken with
Picturean na ni, picturean.
Picture na yung
para inigbayad mo sir. Pagkita picture sa cashier.
Ah. Ipakita sa cashier. Right. Ito lang kakainin ko, guys. Pipicturean daw para mamaya pagbayad natin, makita lang natin yung picture.
Send ako ng mga picture.
Guys, sarap ng kain namin. Saka hindi mahal, mura lang, no?
Sakto lang.
Sakto lang, no?
Ako gisend mo mga picture ko para ipa-swipe nimo niya ba?
Sabi dito.
Oh, ito yung in-order natin.
Yung in-order pala namin, guys, ang ano pala dito, set up dito, pag mag-order ka, ano yung kakainin mo, pipicturean mo. Pagkatapos, yun ang babayaran mo, ipakita mo sa ano, sa cashier.
Bayad.
So ito yung mga kinain namin, guys.
Sa cashier.
Ay, panoorin niyo. Yan. Yan yung mga kinain namin.
Tapos ano, 500, 500, oh, less than yung 600 yung binayaran namin.
Less than 600.
Busog pa, may ano.
Yeah, knowing na nandito tayo sa Siargao, no?
Sarap ng ano,
Yung gulay.
kinilawin din nila. Yung ano, ginawa.
Kasi yung kilawin. Presko talaga yung isda, no?
Gusto talaga, oh.
Tulad kahapon, no?
Ano to? Ah,
Tuna.
Tuna.
Kaya Antit, ano yung kinain mo, Tit?
Squid.
Squid. Yun.
Ako, tuna at saka ano, ano lang, gulay.
Yung sa akin guys, yung gulay, pero ibang klase itong gulay nila guys kasi may peanut butter. Saka ito naman is kilawin.
Kilawin din.
Oh, at saka munggo. Na-miss ko na yung munggo. Matagal na ako hindi kakain ng munggo. So after dito, saan tayo?
Ano dito, parang lutong bahay ba?
Oh, karinderya talaga.
Karinderya.
Kurbada.
Typical na, no? Typical na karinderya. Dito lang yun sa ano, sa
Sinalo na.
General Luna lang.
<laughs>
Ikaw, ito vlog to. Ay, ana dito.
Come on, let's go.
Pasok mga kakugi.
Yes, yes, you. Entrance fee.
4 person? 5. 5.
100. Like 100. Guys, may entrance fee na 100 pesos per head.
When I back? Okay. Okay.
Alright. Kami tatlo. Tulo. Oh, yes. This is Cloud 9. Nagbutang sa kakuan lagi sila. Namutang sila og kaning ana diri naong ba?
Saan? Okay, ano sila?
Mag surfing sila.
Oo.
Dito pala guys, may mga rentals na mga surfboard.
Oo.
Yan. Babal surf.
Pagpapas sa ito. Kita ready pamutang og kuan.
Mga tan-ara man ta, di man ta mga. Ugma ra. Domingo, ugma ra.
Suroy-suroy sa taron tanaw to sa ta dapit pwede makastambay dugay.
Balik lang mo sir.
Ha?
Diri lang mo balik, beginner.
Ah, oo. Walay.
Wala pa man ko may kontak.
Wala pa. Yan, beginner surf na daw.
Ang atong surfing ugma sir, gikan alas 5, taman alas 8 lang.
Yan, dito guys. Alas 5 sa buntag.
Ah, 5 to 8. Buntag.
Okay, hunas man ng alas 9, bawal naman hunas.
Karon wala na ron.
Karon na ah.
Mo gani.
Oo. Kay pahitay ang karon hapon.
Uma na. Uma alas 5 kay dili init.
Kaya okay lang pa
Oh, may dili kayo init.
Ngadto alas 7.
Sige, ta. 201 hour.
Mag-ingon lang mo diri. Sir, basi ganahan ka karon balik lang ka diri.
Sir, pangalan mo, boss?
Tata.
Si Tata.
Diya lang ang tarpaulins.
Yes. Yan. Di lang sa. Alright.
Ah, dire. Picture ta ninyo dito, gud.
Abo tas tumoy jud.
Ah, ni di tagi ka surfing ko librehan ta mo gud.
Dili ko.
Kapoy lagi ugma ra lagi ko.
Alam ugma.
Ugma.
Ugma lang, ugma ta. Oh.
Ah, gigi mo ta.
Ay kabala ka Lunes pa ta kutob diri.
Kay kuan daw ni Konsehal kuan man.
Ay nahot na imong kwarta sa kadlaw ra.
9.
Oh, kaman konsihal lakaw uli na din ta.
Ato pa na kuan. Mag-isa to. Kasi iya tas
Ato tas pilar ugma. Balik din ta dayon. Excited ba nimo?
Ah, pero ato ta lang.
Sige lang inigbaha sa tuwa, Mandaue. <laughs> Gamita ta imong surfboard.
Ngatos kulon.
<laughs> Atos kulon.
Ka naog ka diha.
Di ba? Atong kuan niya pwede na nato ito. Tambay.
Kato dito ka practice na.
Ha?
Kato mo to lang ibuhat itong giingon ninyo ba? Ano na ba to nimo?
Ay, sus, kamao naman ko ana gud. Di lang kumulutaw. <laughs> Problema pagpapalutaw.
Hindi man maayo ang dapat dapat.
Sa Farm Bridge.
Oo. Dapat para man dito.
Guys, mga kakugi, kung kaya nyo lang makapasyal dito sa Siargao, para sa isang Pilipino dapat mapasyal kayo talaga dito sa Siargao.
Ah, di bugnaw kay diri oh.
Isa napakagandang lugar, mga kakugi.
Ang
Yung ibang mga taga-ibang bansa nga pumupunta dito. Tayo pa kaya ng mga Pilipino. It's a must. Oo.
daming magagandang tanawin dito.
Yes. Tsaka yung lugar talaga, ang ganda guys, ang ganda.
Ha, yun. Maraming salamat po sa sponsors namin.
Picture ka niya, kaya makita ng bridge ba?
Sa sponsor namin. Dahil sa inyo, boss, nakapunta kami dito. Maraming salamat po. Guys, balik na kami guys sa aming ano, room, papunta na. Ang init, masakit na sa mukha. <laughs> Baka mamaya maligo na, makaligo na rin, guys. Pero baka sa pool na lang kami. Ayun. Once again, mga kakugi, andito pa rin tayo sa ano, Ocean 101. Ha?
Ligo ta swimming pool.
Karon, karon. Ah, mag-editing sa ko dito.
Ligo ba?
Unya ako kanang di na kayo init.
Wa man sakit ang ihi jud.
Sakit man. Mag-editing sa ko kadiyot eh, kaman. Ay na eh, gapon-hapon na eh.
Ha?
Mag-editing sa ko kadiyot para na ko ma-upload. Ang problema diri kay walay wifi. Di ko maka-upload ron kay wifi. Hi, good afternoon. Hi. Ay,
Oh, with rice na dyan sila tanan, sir.
namoy okra nga gi-boiled lang.
Boiled waya, sir.
Waya. Sige na. Guys, mga kugi,
Any pick ra ijo order, sir?
5:30 na ng hapon.
Isa ka chicken chili plate, isa ka pork adobo, isa ka chop suey with chicken, sanan isa ka tinola chicken.
So mag-early dinner na lang kami, guys. Dito kami sa labas magdi-dinner. Yan. Malapit sa pool. Yan, social.
Mura, sir?
Yan. Tapos, after dito mag-dinner
Okay. How about your drinks, sir?
Pwede rin ibili kaya.
siguro, I don't know kung ano pang gagawin namin para masulit yung pagstay namin dito sa Siargao, mga kakugi.
Ah, sige, sir. Thank you.
Pero kanina ang init, panis ano yung sunog na sunog yung mukha ko. Anyway, enjoy naman, mga kakugi. So, early dinner kami, tapos malaki na yung dagat. Videohan na natin muna. Oh, baka mayroon kayong mga shout out. Oh, time to shout out na.
Shout out kay ano, kay
Boss Arlo, Gitgano.
Arlo, sila Jude Cortez, si oh, yung taga mga ano, taga mga OFW.
Boss Alan, Gemini Score. Yun.
Yung mga ano, yung kababayan natin.
Mga kababayan natin.
Kay ano, kay Jude, yung kaibigan mo yung nakabili sa'yo, yung konsehal, punta namin bukas.
Oo, bukas na yung schedule.
Oo, may schedule na kami.
Tit boy, baka ma-shoutout ka.
<clears throat> Shout out kay Boss Baldo, Mount Antogop Game Farm,
<laughs> Game from.
Saka kay ano,
sa pag-sponsor namin dito kay
kay Boss Ewin, ano, Boss Randy.
Oo.
Boss Ewin, Boss Randy, MNA Game Farm,
Shout out sa inyo lahat.
shout out sa inyong lahat yan at
Tsaka before ko makalimutan, shout out ko na lang din si Boss Kaloy, Koja Game Farm. Boss Kaloy, next week baka punta kami dyan kasi mayroon pong nagpapabili sa atin ng mga manok nyo, boss. Mga pair ng mga manok dyan sa Koja Game Farm. Mayroon pong magpapasabay. Tsaka shout out na lang din sa lahat ng mga nagpa-shout out dyan. Ako, hindi ko kayo kayang maisa-isa guys. Ang dami, ang dami. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Nakakataba ng puso. Shout out na rin kay Boss Paking. Tsaka kay Boss Pugi. <laughs> Yun. Palagi na nanonood yun. Tsaka sino pa? Pangdagdag pa sa ano?
Ano ba sila Boss Romeo.
Oh.
Oh, Tansinko.
So, RGT5.
Ano, RGT. Yun si Boss RD.
RD Nakwa.
RD Nako.
Yun boss, baka may bago kang mga vitamins dyan.
Sino pa ba yung oh, sino pa ba yung nakalimutan natin?
Yung mga maliliit na vitamins. Oh, sino pa, Tit? It's about time.
sino pa nga yun? Yung sa lahat ng OFW, yung mag-chat sa Team Kakugi, sa mga suporta nyo, hindi namin maisa-isa. Salamat talaga sa inyong suporta, mga solid Kakugi, mga labi na sa mga OFW.
Yun.
O
Tsaka ano, sa Tit Boy. Maraming maraming salamat ng sobra-sobrang maraming maraming salamat talaga sa sponsor namin, Boss Baldo.
Boss Baldo, shout out.
Shout out
Salamat po, boss.
Mount Antogop.
Antogop Game Farm, Mount Antogop Game Farm.
Mount Antogop.
Yan. So guys, may ano pa, tabayanan nyo. Baka balik na balik pa kami dito. Tsaka may i-feature din kami guys, isang magandang sa tawag ito, resort dyan sa Carmen, Cebu. May pupuntahan kami dyan.
Oo.
So i-feature namin yan. At saka mga kakugi, before namin makalimutan pala, August 30, nandyan kami, punta kami sa RSL Game Farm kay Boss Joel Lacson. Yung magpapasabay, pasabay na, contact na kayo sa amin.
Mis taga bubukuan mis kaning baso nga nay ice.
So yun, balikan ko kayo mamaya ha. So guys, yan. Panoorin natin ang sunset. Yan ang sunset dito sa General Luna mga kakugi. Wow.
Lina.
Pit Paul.
Simple nga, limpyo nga, nindot pagka-set up.
Sa farm ni
Lagi no? Morning, morning.
Morning.
Morning, boss.
Morning.
Mga ganun na, more or less 1 hectare. Sa, ang ranging nasa likod. Puntahan natin guys, pasukin natin mamaya.